Hello, good morning, good morning, good morning. Ayun, oh, sige. Kaya kami nag, nagpapawis. Ano? Nagpapawis ng kaunti. At eh, medyo mahirap na. Kailangan pawisan. Nandito kami ngayon sa Barceloneta. Para naghahanap kami ng, ah, diretso kami ng Purom. At ito ating buhay dito. Bueno, tayo na may babalik agad dyan para sa ating halamanan, sa ating buhay bukid. At uh, siguro, depende sa ating kalalabasan. Okay? Ha? Hmm. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy. Mm. Okay. Mm. Bale. Nandun kayo si Commander nagpapatanim ng ano, ng palay. Saka sa kanyang gulayan. Ng gulay. So, sa taas tayo, sa baba. Diyan na. Sa baba. O, sige. Tayo sa baba. Ano. Okay. Baba na. Maganda, maganda talaga. Oh, ang playa dito, linis, white beach talaga. Oh. White beach yan. Hmm. Dito maraming <laughs> nagbibilad, pero kaya wala. At malilom. Baka sa isang buwan pa. Medyo mahangin-hangin pa eh. Hindi pa gaano nadayo yung mga taga-ibang lugar. Ito talaga yung pagka yung ano, makikita mo dito, punong-puno yan. Maaga pa. Mm. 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 Oh, dami nag-volleyball oh, sa playa. Oh, yan oh, lahat oh. Kabit nila oh. Bagong kabit. Oh. Puno na naman sila dyan.
Tama nga, dito tayong purom, sakay tayo at six. Ang baba niya niya sa sa ano na, doon sa malapit sa restaurant ng utol mo. Ah, hindi pala. Sa ano, sa walk. Walk. Ako naman, diretso lang amin. <laughs> Ayos nga, no? <laughs> Tama, mahaba-haba nga yun, ah. Oh, rin ay, purom na rin kabila din eh, yan, oh. Purom na yung kabila dyan.
Hindi tayo standby muna.
Hmm. So, sa bandalong pa tayo, kung malayo pa tayo. Purom pa. Hmm. Ang dami nag, yun, oh. Exercise. Anong oras na? Alas nuwebe na, no? Ha? Oh? Alas nuwebe na? Mag alas nuwebe pala ang? Kala ko sabi ng misis ko, mag alas, mag alas nuwebe na daw. Ah, mag alas tres. Alas tres na. Ha? Hmm, oo nga. Tingnan mo dito ang dagat, oh. Yan, oh. Oh. Ano yan? Hmm. <laughs> Yung aking apo, ang mga bata, aba, akit sa taas na yan eh. Ano? Hmm. Ito ang buhay talaga dito. Ganito ko lang. Pag uh, umaga, exercise. Wala ka na ibang mga pupuntahan kundi ano eh. Di yan oh. Ganito, yan oh, yan oh. Yan ang maganda ilagay doon sa atin sa mga dagat. Yan parting isang ano, lalagyan ng ganyan para mga bata o matanda man may laruan. Ano kasi yan yung ano yung ano tayo? Ano yan yung parang wire na ano? Wire na kuha yan yung malalaki. O yan, pininturahan. Pininturahan yan, oh. Nagkabit-kabit. Hmm. Okay. Yung kasama ko. <laughs> Sige. Mag-style ano ka muna dyan. Style Spiderman. Mag-Spiderman ka muna dyan. Spiderman, Spiderman. Ayan, oh. Ayos. Ayos ang Spiderman.
<laughs> Ayos. O yan, oh. Sila, oh. Oh. Ito ang buhay dito, yan, oh. At at bata, exercise. Tabing dagat, yan, oh. Hmm. Okay. Woo! Talaga naman. Hmm. Yan lang talagang ano dito sa Barcelona, yan, oh. Napakaluluwang ng kwan. May, may mga recreation area. Yan, oh. Hmm. Okay. Okay. Yan, oh. Sige, ha? Tayo ay yung aking dalawa kasama. Bumigay na ang aking swelas. Alalakad. Inabot na ng sira ang swelas. Ng sapatos yan, oh. Oh, ngumanga na. Swelas. Eh, hirap ito. Bibili na lang mamaya. Lalagyan ng pangkapit. Pangkapit na Mighty Bond. Okay, ha? Kami, malapit na kami din sa Forum. Lakad takbo lang ito, lakad takbo. Galing Forum, ayan, oh. Galing doon sa, ano, sa Joaquin Costa. Sa Ronda San Antonio, diretso dito. Bueno, ito siguro nasa ten kilometers walking. Jogging, walking. ten kilometers ito ang buhay. Okay, yan o. Pagka ito makasalubong mo kaya, talagang pag-exercise, ayan o. Ayos, oh. Laki aso, oh. Laki, oh. Laki aso. Hmm, siguro mga sixty kilos ito. Laki, oh. Yeah. Pasa. Hey. Sige. Ano? Ano, kita yan, may football area. Ano, football area.
Hmm. Yan, oh, ang daming jogging. Ganun lang buhay dito. Jogging. Yan, exercise araw-araw. Wala kang ginagawa pa pag ano, wala ka pang trabaho. Kung may time ka mag-exercise, ito ang habit ng mga tao dito, mag-exercise. Okay? Sus ko. Hmm. Laki, oh. Hmm? Laki, oh. May aso. Ano, dalawa kong kasama, oh. <laughs> Naghihintay. Ayun, oh. Nanonood. <laughs> Marbella Center. Nanonood sila ng football. Balikan ko sila. Aking babalikan. Okay. O, sige. Oh! May ulan na! Ang football, oh. Mga bata. Hmm. Mga bata pa yan. Mga edad ten, twelve, ganyan. Pinakamataas niya siguro twelve years old. Okay, ha? Hmm. Ganda, building na yan puti, oh. Building yan. Puti na yan. Hmm. Okay. Right.
Hindi rin ang pagkagawa.
Right.
Yo, ipinatong na yun. Hindi, hindi.
Ah, ah. Ayan. Yung pinatong. Tingnan oh. Ah, patong na building. Yan, oh. Pinatong laang, oh. Oh. Pinatong lang yan. Oh. <laughs> Nakapatong lang yan. <laughs> Hmm. Yan, oh. Dito. Buf. Pupunta mamaya ako sentro. Papasama ako, tapos bibili sapatos, puta ina. Panjaging.
Oo, oh, ang bigat na lang.
<laughs> Ayun, nakapatong. Paano gaga, paano hindi gaganyo? Paano hindi bibigat yun? Eh, nakapatong, oh.
Kaya paring coconut lumber la.
Oh. Ha? Eh. Okay. Bye-bye na tayo, bye-bye. Sige na, oh. Kaway-kaway na, kaway-kaway. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na.
Shout out.
Diyos, Diyos, Diyos. Shout out sa inyo lahat. Bye-bye.